Ang problema ng tablet na ito ay nag-restart. How to restart? Ibig sabihin, ang problema niya ay ang kanyang switch, ang kanyang power button. Ito ngayon ang ating ayusin. Papalitan natin ang switch. Tanggalin muna natin ang board. Testeran muna natin kung grounded ba. Ayan, grounded ang switch niya kaya siya mag-auto restart. Tatanggalin natin ito para palitan. Ayan, tanggal na siya. So, kukuha tayo ng switch sa mga old board ng Samsung. Sa mga board ng Samsung. Kukuha tayo ng switch pa yung palit natin. Ito na yung switch natin galing sa lumang board ng Samsung.
So, hindi ko na to i-blower pa. Hindi ko na i-blower pa. Baka matamaan pa yung IC. Susulda ko na lang ito. Kasi baka matamaan itong IC na ito. Sobrahan sa init. Pipiluin ko muna itong paa ng switch. Ayan. Isolda ko na lang para hindi ko na i-blow. Ayan, lagay na siya. May bago na siyang switch ngayon. Test natin. Ayan, hindi na siya grounded. Hindi na grounded ang switch. Okay na yung switch. Okay na yung kanyang switch. Try natin na symbol. Kung mag-restart pa ba o hindi na. Lagyan natin ng battery. Ayan, hindi na siya nag-andar diretso. Kanina mag-andar siya diretso kahit hindi mo pa power on. Switch natin. Ayan, maganda na siya. Hindi na siya magpatay-patay. Ibig sabihin okay na siya. Maraming salamat sa panonood.